Pinaalis na ni Absalom ang mga zombie generals para umpisahan na ang night hunt, pero may isang bakulaw na inaya siyang magpakasal. Ito ay si Lola na trip na trip si Absalom, kaya sinolo ng bakulaw ang pervert at sinubukang papirmahin sa marriage certificate na agad na naiwasan. Tapos puwersahan nitong hinalikan si Absalom habang patuloy sa pag-iwas ang pervert kay Lola. Kaya pumalag na si Absalom at sinuplex ang bakulaw, pero ayaw magpaawat ni Lola at tinalunan niya at pinilit papirmahin ang pervert. Pero agad na nakaiwas si Absalom at pinakita ang picture ni Nami na kanyang papakasalan. Kaya nagalit si Lola at umalis para hanapin si Nami at tapusin. Samantala naglalakad ang Straw Hat nang may biglang maramdaman si Zoro, pero baka nagmamalikmata lang raw siya. Samantala ang Tukmol delivery guy ay natakit kaya nabitawan nila ang kabaong at pagbagsak nito ay nabuksan. Kaya nagising sila Chopper pero pinlano ng mga tukmol na baldahin si Choppy nang hindi makatakas. Pero nag-counter-attack ang reindeer kaya bumalandra ang tukmol tapos ginising ni Chopper ang mga kasama. Na-realize nila na nagbahtusay ang swordsman kaya wala silang sugat tapos nagtakbuhan ang tukmol. Nang makita nila na konektado ang mansyon ni Hogback sa pinakamataas na gusali. Kaya napaisip ni Nami na naroon ang mga kayamanan habang sila Chopper ay nag-aaya ng tumakas. Nang may dumating na tatlong penguin na kasama ang iba pang animal zombie ni Perona, kaya nangamba ang mga duwag. Sinugod sila ng mga animales kaya napilitan ng lumaban si Chopper at Usopp habang si Nami ay nagtago. Hanggang sa nakaharap ni Long Nose ang boxingerong zebra at matapang na pinalagan ito ni Usopp the Champ. Pero pagsuntok ni Long Nose ay na-counter-attack ang kalaban ng maraming beses at nagulpi ang ating bida. Habang si Nami ay hinabol ng askal, tapos sinubukang tumakas ni Usopp sa zombie boxer hanggang sa nagkaroon siya ng pagkakataon na pumuslit. Kaya ang dalawang duwag ay nagsamang tumakbo paakyat ng hagdan, at hanggang sa na-corner sila. Kaya napilitan silang tumalon sa mga pillars at nakuha pang magyabang ni Usopp. Pero naghanda ang zombie zebra at hindi nila inaasahang nasusundan sila nito, kaya tumalon ulit sila. Pero naisip ni Usopp na tiradurin ang kalaban kaya nakabawi si Long Nose, subalit biglang gumuho ang pilar kaya nahulog ang dalawa. Samantala abala si Chopper na labanan ang maraming zombie animals tapos nalaglag sila Nami sa kalabang zombie ni Chopper. Saka sinabihan niya si Usopp na gumawa ng apoy dahil napaliligiran na sila, pero nang umatake si Long Nose ay sinipa ito ng penguin. Tapos tinamaan pa si Choppy ng ball chain kaya si Nami na ang susunod na pupuntiryahin. Pero sa hindi inaasahan na niligtas si Nami ng dog penguin na hindi nagustuhan ng mga animal zombie. Tapos sinabi ng dog penguin ang chivalry ni Sanji kaya nagulat ang Straw Hat. Habang sila Luffy ay pinipiga ang zombie pig para ituro ang lokasyon ni Moria. Samantala napansin nilang nawawala si Zoro, pero ang captain ay nagsuot ng armor ng di alam nila Frankie, kaya nabahala sila nang paparating ang naglalakad na armor. Pero nadapa ang armor at ito pala ang idiot nating bida, kaya nasapok ito ni Frankie dahil naglalaro. Sabi ni Luffy na normal lang sa lalaki na magsuot ng armor pag may nakita ito na sinang-ayunan din ng cyborg kaya napakanta pa ito. Habang si Robin ay napansin ang isang arena, tapos inatake si Bikini Boy ng isang knight na mabilis na naiwasan. Ito pala ay isang zombie na naka-armor na muling umatake kay Frankie ng napakabilis kaya nilabanan ito ng cyborg. Tapos ginamitan ito ni Bikini Boy ng strong right kaya tumalsik ang zombie armor pero walang epekto ang atake ni Frankie. Tapos nagpakawala ang kalaban ng malupit na sword skill na tumama lang sa pader. Sumugod ang kalaban kaya ginamitan ito ng kanyon ni Bikini Boy kaya tumalsik ang kalaban.
Subalit muling bumangon ang kalaban kaya nagulat sila dahil malakas raw ito. Tapos mabilis na umatake ang zombie armor na mabilis na sinalag ni Bikini Boy. Pero nagawang tamaan ng kalaban ang cyborg kaya napaluhod si Frankie. Subalit napikon na si Bikini Boy at hinawakan sa ulo ang kalaban at sa kanya ito binato at bumalandra. Subalit muli itong tumayo kaya nagyabang si Zombie Pig na hindi raw ito mamamatay at mapapagod kaya imposible raw itong talunin. Kaya nagalit si Luffy at hinabol ito pero biglang sumara ang lagusan. Tapos naglabasan ang pulutong ng zombie generals, kaya napag-usapan nila na hindi nila lalabanan ang mga generals at susubukan na lang tumakas sa mga ito. Samantala ginugulpi ni Zombie Penguin ang mga zombie animals para protektahan si Nami. Kaya nagtataka ang mga duwag dahil parang sinaniban ito ni Sanji. Habang si Zoro ay nakagapos at kinuha ito ni Moria sa kabaong. Tapos saka siya sinabit at inilawan at saka mabilis na tinapos at tinapon sa tabi ni Sanji na walang malay. Samantala inatake ni Frankie ang mga dambuhalang zombie general, tapos pinilipit ni Robin ang ibang kalaban. Habang si Luffy ay pinatalsik ang ibang zombie pero muling bumabangon ang mga ito. Kaya muling umatake ang ating mga bida para patumbahin ang mga zombie. Pero kahit anong gawin ng Straw Hat ay patuloy pa ring bumabangon ang mga kalaban. Tapos muling sumugod ang mga zombie kaya ginamit ng captain ang Gamgam Gatling na muling nagpatilapon sa mga kalaban. Tapos nagpakita ang isang swordsman zombie na ginamit ang teknik ni Zoro na muntik tumama sa ating mga bida. Kaya naisip ni Luffy na yon ang tropa pero sabi ng zombie bugnutin na hindi raw siya si Zoro. Nang may umatake sa likod ni Strawboy habang si Frankie ay patuloy sa pakikipagbasag ulo sa zombie. Napalibutan na si Bikini Boy kaya dumating si Robin na nag-aala Tarzan at niligtas ang cyborg saka tumakbo. Pero hinabol sila kaya ginamit ni Frankie ang Uchiha Fireball Jutsu, subalit naligo ng tubig ang mga kalaban. Tapos mabilis nilang inatake si Robin kaya binalian ng hot chicks ang mga zombie generals. Saka tumakbo ang ating mga bida at nakarating sila sa bridge. Nang makita nilang nawawala na rin ang kanilang captain, kaya sila natigilan sa pagtakbo. Nang marinig nila ang boses ni Luffy at nakitang nakakulong ito sa kabaong at dinideliver sa kabilang gusali. Kaya hinabol nila ito pero hinarang sila ng dambuhalang Spider-Monkey zombie, kaya hindi na nila nahabol ang captain. Tapos dumating na ang mga zombie general, kaya panibagong sakit ng ulo na naman ito ng Straw Hat. Samantala nagpatuloy ang pakikipagbasag ulo ni Zombie Penguin sa mga zombie animals. Kaya nagtataka ang mga kasamahan nito kung bakit sila inaatake ng baguhan tapos kasing lakas raw ito ng zombie generals. Pero ang sagot ni Zombie Penguin ay dahil raw yon sa power of love, kaya natanong ni Usopp na kung si Sanji raw ba ang zombie. Subalit inatake nito sila Long Nose dahil babae lang raw ang pinoprotektahan niya. Tapos dumating si Lola na pinipigilan ni Absalom sa pagtakbo dahil hinahanap si Nami. Pero ilusyon ng bakulaw na hinahabol siya ng Prince Charming at kanya itong hinarap. Tapos tumalon ito at pinatungan ang pervert at binigyan ng powerful kiss, pero umilag si Absalom at sa kanya hinagis si Lola. Subalit bumagsak ito sa harap ni Nami kaya puputulan daw niya ng lieg ang nanulot sa kanyang boypi. Pero pinigilan ito ni Zombie Penguin at nabali ang palakol kaya nagalit si Lola at sinapak ang superhero kaya tumalsik ito.
Nagtaka ang mga duwag kung bakit hindi pumalag ang superhero, kaya sagot ni Zombie Penguin na kahit mamatay pa siya, ay hindi siya mananakit ng babae. Nang kinidnap ni Absalom si Nami para pakasalan, kaya hinabol ng ibang duwag si Invisible Man. Napagtanto ni Nami na ito ang lalaking namboso sa kanya, kaya nag-face reveal na ang pervert at sinabing siya raw ang magiging asawa ni Nami. Pero hindi ito type ng dalaga dahil allergy raw siya sa pusa, kaya kinuryente niya si Absalom at nakatakas ang navigator sa pervert. Kaya nagkaroon ng chance ang mga duwag na tumakas habang si Absalom ay patuloy pa rin kinikilig. Habang si Lola ay hinabol na ang mga duwag tapos ganun rin ang mga zombie animals. Pinigilan sila ng pervert pero tinrashtalk lang nila ito dahil hindi raw siya ang boss. Kaya nagalit na si Absalom at natakot ang mga zombie animals dahil alam nila ang kaya nitong gawin. Pero pumalag si Zombie Penguin kaya nagalit ang pervert at tinutok ang kanyang kamay sa animal. Tapos may air blaster na nagpatalsik sa Zombie Penguin. Samantala patuloy sa pagtakbo ang mga duwag dahil hinahabol sila ni Lola, kaya naisip ni Nami na bilisan pa ang pagtakbo. Subalit nadapa sila Usopp at Chopper kaya naisip nila na katapusan na nila pero nilampasan lang sila ng bakulaw dahil si Nami lang ang target nito. Nangamba ang mga duwag kaya nag-transform ang reindeer para tulungan ang navigator. Habang si Nami ay naabutan na at inaatake na ni Lola pero dumating ang mga duwag at pinigilan ang bakulaw, subalit malakas ito. Samantala napalibutan na sila Frankie at Robin kaya nakaisip ang cyborg ng paraan para makatakas. Kaya hinanda niya ang kanyang forbidden technique at ginamit ang air blaster at winasak ang bridge. Kaya kasamang bumagsak ang zombie generals tapos si Robin ay nagpalabas ng pakpak at niligtas si Bikini Boy tapos lumipad. Tapos ginamit ni Frankie ang strong right para kumapit dahil 5 segundo lang makakalipad ang hot chicks. Nang mawala ang pakpak ay babangga sila sa pader pero tinapakan ni Robin ang cyborg at tumalon kaya si Bikini Boy lang ang nabangga. Kaya maayos ang lagay ni Robin samantalang si Frankie ay nagalit dahil ginawa siyang stepping stone pero hindi siya pinansin. Tapos nakita ng archaeologist ang pagbangon ng alintik na zombie na balak manakit. Habang nakita nila si Brook na nahuhulog sa kalangitan at bumagsak ito sa lupa. Samantala pinipigilan nila Usopp at Chopper sa paghabol si Lola kay Nami. Subalit malakas ito at nagawa silang ibato, tapos natakid pa ang navigator, kaya katapusan na sana niya. Pero sinabi niyang isa siyang lalaki kaya natigilan ang bakulaw at hindi ito makapaniwala. Tapos binola ng dalaga si Lola na bagay raw sila ni Absalom, kaya nagalak ang bakulaw sa kauna-unahang encouragement na kanyang narinig. Ginalingan pa ni Nami at sinabing magkaibigan na raw sila, kaya sobrang natuwa si Lola. Tapos nagkaroon sila ng girls talk at pinayuhan ng navigator ang bakulaw na pikutin raw nito ang pervert para maging asawa. Kaya paniwalang paniwala talaga si Lola habang pinanunood sila nila Usopp at Chopper. Saka tinanong ni Nami kung saan nakalagay ang treasure vault na mabilis na tinuro ng bakulaw ang lokasyon. Nang dumating si Absalom kaya sinabihan ni Usopp ang navigator. Nagpaalam na ang dalaga kay Lola at ginudlak ito kaya lalong na-encourage ang bakulaw. Kaya mabilis na tumakbo si Lola papunta kay Absalom at ito ang sinamantala ng mga duwag para tumakas at pumunta sa kayamanan. Samantala kinulong ng mga tukmol si Luffy habang si Moria ay may masamang plano kay Strawboy. Samantala hinijack ni Perona ang Sunny pero nadismaya ito dahil walang treasure ang StrawHat. Tapos dumating si Hildan at sinabi na may gaganaping meeting para sa pagbuhay kay number 900.
Habang si Lola ay nagagalit dahil nakatakas na naman si Absalom. Samantala nakita nila Nami ang pervert kaya naisipan nilang magtago pero hindi nila alam na sa katawan ni Kumaxi sila nagtago. Tapos si Absalom ay umakyat at nakita si Kumaxi saka tinanong kung nakita ba nito ang mga pirata. Nang dumating si Perona at nagagalit dahil nagsasalita ang alipin at ayaw niyang naririnig ang boses ng zombie. Kaya hindi na nasabi ni Kumaxi na nagtatago ang mga duwag sa kanyang katawan. Habang sinabi ni Perona ang gaganaping debut ni 900 nang dumating si Batman at sinabing bumalik na ang Humming Swordsman. Samantala nagpalabas ng spider web ang monkey zombie at hinarap ang ating mga bida. Kaya nilabas ni Frankie ang kanyang secret weapon tapos sinabi kay Robin na may gagawin lang siya sandali. Nagpalabas ng sapot ang zombie kaya ginamit ng archaeologist ang kanyang ability at pinalo ang mata ng kalaban. Kaya napahawak ito sa kanyang mata at ito ang nasapot tapos bumalik si Frankie dala ang kanyang malaking tsako. Kanyang hinataw si Spider-Monkey kaya nagtaka ang zombie kung bakit sobrang lakas ni Bikini Boy. Saka paulit-ulit na pinalo ng cyborg si Spider-Monkey nang walang tigil kaya naisip ng mga zombie generals na tulungan na ang kanilang kalahi. Bumawi si Spider-Monkey at sinapot ang armas ni Frankie pero nilabas ni Bikini Boy ang kanyang kanyon. Pinaputukan ang zombie kaya nangiwi ang face nito pero biglang may sumapot kay Robin at ito ang mga alaga ni Spider-Monkey. Kaya nagmadali ang cyborg na tulungan ang hot chicks pero sinapot siya ng kalaban sa sahig at babawian na sila ng zombie. Nang marinig nila ang humming ni Brook kaya nabahala ang mga zombie tapos nagpakita ang skeleton sa ating mga bida at sinabing siya na ang bahala sa kalaban. Tapos kanyang binalik sa kaluban ang kanyang espada at binanggit ang reverse humming slash na humiwa kay Spider-Monkey.